Yun mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Muli tayo susubok ng ating dibaso. Ayan ang kulay niya, green saka pula. Ayan. Dahil sa nakita ko mga kamatik, malakas ang hangin. Papaliparin ko na siya ngayon mga kamatik. Tatry natin kung lilipad ng maganda mga kamatik. Okay na, sipol-sipol lang tayo at ayan. Ayan mga kamatik, malakas na hangin. Isasabay na natin. One. Ayan mga kamatik. Ayan, mukhang maganda ang ating dibaso. Lipad kaagad mga kamatik oh. Ayun mga kamatik, ganun lang, larga. Hila. Ayan, ganyan lang magpalipad ng saranggola mga kamatik. Larga. Hila. Yung kakahila mo mga kamatik, nasa ere na pala. Ayan, ganyan lang. Larga. Hila. O, mga kamatik oh, steady lang ang ating dibaso. Ayan, zoom natin. Ayan, mga kamatik, napakaganda ng kulay niya. Oh. Steady lang siya, hindi siya naikot. Ganun lang mga kamatik magpalipad. Pagka papalipad ka, sabay mo lang sa malakas na hangin. Tapos larga, hila lang. Kakahila mo mga kamatik, nasa ere na pala siya. Di mo mamamalayan. Katulad nito, mataas na to. Sinom ko lang. Ayan mga kamatik, para makita ang ganda na lipad ng ating dibaso. Ayun, nakita niyo yan. Bumaksak na sa puno. Nakuha pa natin. Ang lakas ng hangin, no? Kaya napakaganda ng ating timpla ng dibaso natin.
Ayun, lakas ng hangin, no? Dahil sa medyo hapon na, mga kamatik, medyo madilim-dilim na. Pero malakas pa hangin ngayon, mga kamatik. Iyon, mga kamatik, dahil sa maganda lipad ng ating dibaso. Ayan, muling puputulin natin video. Sa susunod naman, mga kamatik, magtuturo naman ako kung paano gumawa ng tutubi, mga kamatik. Pagka may rest day ako, mga kamatik. Sa ngayon, nasa kakauwi ko lang. Nakahabol pa tayo ngayong araw na magpalipad na saranggola. Yun, mga kamatik, hanggang dito na lang, mga kamatik. Salamat, mga kamatik. Dahil sa medyo dumidilim na. Sa susunod ulit, mga kamatik, papakita ko sa inyo yung mga kung paano gumawa ng paru-paro at tutubi. Ayun, mga kamatik, salamat again.